Bakit ibinebenta ng Pilipinas ang gold reserves? Matagal nang simbolo ng yaman at seguridad sa pananalapi ang ginto. Para sa maraming bansa, nagsisilbi itong huling sandigan, parang insurance na pwedeng gamitin sa panahon ng kagipitan. Pero sa mundo ng modernong ekonomiya ngayon, maraming central banks, kasama na ang Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP, ang hindi na lang basta nag-iipon ng ginto, kundi aktibong pinamamahalaan ito. Kamakailan lang, napansin ng marami na binabawasan ng BSP ang gold reserves ng bansa. Heto ang isang graph mula sa World Gold Council na nagpapakita ng malaking pagbaba sa hawak nating ginto. Noong third quarter ng 2023, nasa 164.77 tonelada ng ginto ang hawak ng Pilipinas na may halagang higit 11,202 billion dollars. Pero sa third quarter ng 2024, bumaba ito sa 128.12 tonelada na nagkakahalaga na lang ng 8.5 billion dollars. Ang pagbaba ng mahigit 36.65 tonelada ay nagdulot ng maraming tanong at debate sa mga Pilipino. May mga nagsasabing masama ito para sa ekonomiya ng bansa, habang ang iba naman ay naniniwalang kailangan ito dahil maaaring kailangan ng BSP ng dagdag na pondo o liquidity. Pero bago natin husgahan kung tama o mali ang pagbebenta ng ginto, alamin muna natin ang papel nito sa national reserves. Bakit mahalaga ang ginto sa ekonomiya? Noon pa man, ginagamit na ang ginto bilang panangga laban sa kawalan ng katiyakan sa ekonomiya. Sa ilalim ng gold standard, direktang konektado ang halaga ng pera sa ginto. Kahit wala na tayo sa sistemang yon, nananatili pa rin ang ginto bilang mahalagang bahagi ng national reserves ng maraming bansa. Sa Pilipinas, matagal nang bahagi ng ating gross international reserves ang ginto. Bukod sa foreign currencies at iba pang investments, may hawak tayong ginto para tiyaking kaya nating bayaran ang ating international financial obligations, gaya ng pag-import ng mga produkto at pagbabayad ng utang panlabas. Kung titingnan natin ang datos sa nakalipas na mga taon, makikita natin na hindi lang sa nakaraang 2 taon bumaba ang ating gold reserves. Noong 2020, nasa 197.93 tonelada pa ito na may halagang 12.3 bilyon.
Ibig sabihin, sa loob lang ng 4 na taon, halos 70 tonelada ng ginto ang nawala, katumbas ng pagbaba ng 35%. Bakit ibinebenta ng BSP ang ginto? Hindi na lang basta nag-iipon ng ginto ang mga central banks ngayon. Aktibo nilang pinamamahalaan ang kanilang mga assets para makamit ang iba't ibang layunin. Ayon sa opisyal na pahayag ng BSP, sinamantala nila ang mataas na presyo ng ginto para kumita ng hindi isinasakripisyo ang seguridad at insurance function nito. Kung titingnan ang graph ng presyo ng ginto, mapapansin na malaki ang itinaas nito sa nakaraang ilang taon. Umabot pa ito halos sa $3,000 kada ounce. Para sa isang investor, kung bumili ka ng ginto noong 2019 sa presyong $1,500 kada ounce at naibenta mo ito sa halos $3,000, halos 100% ang tubo mo kada ounce. Dahil dito, sinamantala ng BSP ang mataas na presyo para kumita at mapalakas ang National Reserve Portfolio ng Pilipinas. Ang kita mula sa pagbebenta ng ginto ay maaaring gamitin sa iba pang financial instruments na makakatulong sa pagpapatibay ng ekonomiya o pagpapalakas ng halaga ng piso. Pero hindi lang naman ang Pilipinas ang nagbebenta ng ginto. Halimbawa, ang Thailand at Singapore ay nagbenta rin ng ilang bahagi ng kanilang gold reserves, pero hindi kasing dami ng ginawa ng Pilipinas. Ang tanong, bakit mas marami ang ibinenta ng BSP? Ang sagot, wala namang espesyal na dahilan maliban sa sinamantala nila ang magandang presyo ng ginto. Masama ba ito para sa ekonomiya ng Pilipinas? Maraming nag-aalala na baka magdulot ng kahinaan sa ekonomiya ang pagbebenta ng ginto. Pero ang totoo, kapag nagbebenta ng ginto ang BSP, dolyar naman ang kapalit nito. Napupunta ito sa gross international reserves ng Pilipinas na umabot na sa 128 billion dollar noong Enero 2025. Malaki ba ito? Oo, malaki ito. Sapat na ito para tustusan ang importasyon ng bansa sa loob ng 7.5 buwan kahit wala pang pumapasok na bagong foreign exchange inflows. Ibig sabihin, may sapat tayong pondo para harapin ang biglaang pagbabago sa pandaigdigang ekonomiya, gaya ng pagbaba ng halaga ng piso o pagtaas ng global interest rates. Kung ikukumpara sa ibang bansa sa Southeast Asia, mas matibay ang ating reserves. Bukod pa rito, kaya rin nitong bayaran ang short-term external debts ng bansa ng halos apat na beses. Ibig sabihin, kahit hindi tayo mangutang sa loob ng maikling panahon, kaya pa rin nating bayaran ang ating mga utang.
Bakit may kritiko ang pagbebenta ng ginto? May ilang senador at eksperto na hindi kumbinsido sa desisyong ito. May isang senador na nagsabing hindi tama na nagbebenta tayo ng ginto habang ang ibang bansa ay bumibili nito. Para sa ilan, maaaring senyales ito ng kahinaan ng ating pananalapi. May ilan ding nangangamba na baka makita ito ng publiko at investors bilang indikasyon ng financial trouble. Pero ayon sa mga ekonomista, bahagi lang ito ng normal na strategy ng BSP para mas ma-optimize ang ating reserve assets. Naglabas din ng opisyal na pahayag ang BSP at iba pang ahensya ng gobyerno kung saan iginiit nilang hindi ito ginagawa dahil sa pangangailangan, kundi bilang isang diskarte sa pag-maximize ng ating yaman. Tama ba o mali ang pagbebenta ng ginto? Sa totoo lang, ito ay bahagi ng mas malawak na financial strategy na ginagawa rin ng ibang central banks sa mundo. Hindi ito senyales ng panghihina, kundi isang paraan ng tamang pamamahala ng ating yaman. Ano sa tingin mo? Mabuti ba o masama para sa Pilipinas ang pagbebenta ng ginto? Ibahagi mo ang iyong opinyon.